Kumusta mga kasaliksik? Simula nang maupo sa kapangyarihan si Xi Jinping noong twenty thirteen, malaki ang naging pagbabago sa military ng China. Ngayon, sila ang may pinakamalaking hukbong pandagat sa buong mundo. Merong mga advanced na missiles at humigit kumulang five hundred nuclear weapons, patunay ng kanilang lakas militar. Ngunit ano nga ba ang dahilan ng walang tigil na pagpapalakas ng kanilang puwersa? Para ba ito lamang sa pagpapalawak ng geopolitical influence? Isang lohikal na hakbang para sa isang umuusbong na superpower? Ang pagkakaroon ng makapangyarihang military ay nagbibigay ng mas malakas na tinig sa mga pandaigdigang negosasyon. Gayunpaman, mas malalim pa ang tunay na motibo ng China. Ito ay ang pagkontrol sa teritoryo. Ang ambisyon ng China ay hindi lamang limitado sa impluwensya. Ito ay may layuning mabawi ang mga teritoryo gaya ng Taiwan at ang South China Sea. Ang mga artipisyal na isla sa South China Sea ay hindi lamang mga simbolo. Mga puwersang militar ang mga ito na estratehikong na posisyon upang dominahin ang mga mahahalagang maritime routes. Ano nga ba ang kahulugan nito para sa mundo? Paano naman kaya maaapektuhan ang global trade kung kontrolado ng China ang mga karagatang ito? At paano kung hamunin ng Amerika ang pagkakahawak ng Beijing sa mga kapangyarihan na ito? Kaya naman sa video na ito ay tatalakayin natin ang kahalagahan ng mga islang ito at kung bakit itinayo ng China ang mga ito. Titignan din natin ang maaaring mangyari kung sakaling makontrol ng U S Navy ang rehiyong ito. Mahalagang maunawaan kung bakit napakahalaga ng South China Sea para sa China at sa buong mundo. Ayon sa China, ang kanilang pag-angkin sa South China Sea ay nagsimula pa noong panahon ng Han Dynasty na tumagal mula two hundred six B C hanggang two hundred twenty A D. Sa panahong ito, may mga naitalagang biyahe ng mga barko sa karagatan. Ang mga emperador ng Han Dynasty ang nagpadala ng mga explorers upang tuklasin at iguhit ang mga bahagi ng Asia sa labas ng mga hangganan o borders ng China. Sa panahon ng Song Dynasty, sinimula ng China na angkinin at pangalanan ang ilang bahagi ng South China Sea, kabilang ang mga Spratly Islands na tinatawag nilang Nansha at ang Paracel Islands. Mahalaga ang Spratly Islands dahil dito itinayo ng China ang mga artificial nilang isla.
Ang kontrol ng China sa South China Sea ay tumagal hanggang ikalabing siyam na siglo, nang magsimulang maghari ang Vietnam's Nguyen Dynasty at dumating ang mga Western explorers na nagbigay ng hamon sa dominasyon ng China. Subalit, ang mga pag-aangkin ng Vietnam at Europa ay naitaboy ng Japan, na unti-unti ngang nagiging militarisado noong ikalabing siyam na siglo at naging focus ng kanilang pananakop ang bansang China. Hanggang sa dumating ang taong nineteen forty-two, kontrolado na ng Japan ang ilang lungsod sa China, pati na rin ang malaking bahagi ng Southeast Asia, at sinakop ang mga bansang nakapalibot sa South China Sea. Pero ang kontrol naman ng Japan ay nagtapos nang matalo sila sa World War Two. Pagkatapos ng pagkatalo ng Japan, lumitaw ang mga kasalukuyang alitan sa rehiyon. Naniniwala ang China na ang South China Sea ay dapat bumalik sa kanilang kontrol. Pinalakas ng kanilang historical claims sa mga karagatan. Ngunit, ayon sa maritime law, ang malaking bahagi ng karagatan ay hindi pag-aari ng anumang bansa at dapat na malayang magamit para sa komersyal at militar na barko. Hindi ito sinang-ayunan ng China at paulit-ulit na nilang ipinakita ang kanilang pag-aangkin sa pamamagitan ng tinatawag nilang Nine Dash Line. Ang Nine Dash Line ay isang visual na representasyon ng teritorial na pag-angkin ng China sa South China Sea, kabilang ang mga isla at bato sa loob ng karagatan. Sinasabi ng China na meron silang historical rights sa mga bahagang ito, batay sa mga aksyon ng Han at Song Dynasties, pati na rin sa kanilang interpretasyon ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Ang mga guhit na ito ay nagsimula sa timog ng China, dumadaan ng halos paralel sa baybayin ng Vietnam, bago umikot papunta sa Spratly Islands at saklawin o sakupin ang mga baybayin ng Malaysia at Pilipinas. Ang huling bahagi nito ay umiikot pahilaga upang pagtibayin ang pag-angkin ng China sa Taiwan. Ngayon, maaari mong itanong, ano ang kinalaman ng mga artificial na isla dito? Ang sagot ay nasa maritime law, partikular na sa Spratly Islands. Ayon sa mga impormasyon mula sa Royal Museums Greenwich, ang mga bansa ay may karapatan na magtatag ng Exclusive Economic Zones o E E Zs na umaabot hanggang two hundred nautical miles mula sa kanilang mga baybayin. Sa loob ng E E Zs, ang mga bansa ay may buong kontrol sa mga barko at eroplanong dumadaan. Subalit natatapos ang kontrol na ito kapag lumagpas na sa E E Z.
Ang problema para sa China ay limitado lang ang kontrol nito sa maliit na bahagi ng South China Sea. Dahil ang Vietnam, Malaysia at Pilipinas ay may kanya-kanyang E E Zs na umaabot mula sa kanilang mga baybayin. Ang karamihan sa South China Sea ay hindi kontrolado ng alinman sa mga bansang ito at saklaw ng internasyonal na batas ng karagatan, hindi ng batas ng anumang partikular na bansa. Ibig sabihin, malaking bahagi ng karagatang ito ang dapat ay nadadaanan ng malaya ng maraming mga barko o eroplano. Upang baguhin ang sitwasyong ito, sinimulan ng China ang pagpapatayo ng mga artipisyal na isla. Mula Disyembre twenty thirteen hanggang Oktubre twenty fifteen, nagtayo ang China ng tatlong artipisyal na isla na may kabuoang sukat na humigit kumulang tatlong libong ektarya sa pitong coral reefs sa loob ng South China Sea, partikular na sa Spratly Islands. Ang Spratly Islands ay malapit sa Malaysia, Vietnam at Pilipinas, ngunit inaangkin pa rin talaga ito ng China. Ang Spratly Islands, na madalas ituring bilang malalaking bato at hindi matitirhang mga isla, ay matatagpuan halos sa gitna ng South China Sea. Ang lugar na ito ay perpekto para sa pagtatayo ng artipisyal na mga isla upang maisakatuparan ng China ang layuning magtatag ng E E Zs na magbibigay sa kanila ng kontrol sa mga karagatan sa labas ng kanilang mainland. Kumbaga, pwede na nilang sabihin na sakop na nila ang malaking bahagi ng Spratly Islands o ng buong South China Sea dahil meron na silang bagong baybayin. Ang pagpapatayo ng mga islang ito ay naging kontrobersyal mula pa sa simula. Ipinahayag ni Admiral Harry Harris, dating commander ng U S Pacific Fleet, ang terminong Great Wall of Sand upang ilarawan ang mga islang ito noong Abril twenty fifteen. Bagamat may mga naunang artipisyal na isla tulad ng ginawa ng Japan sa Odaiba noong eighteen fifties, iba naman ang pamamaraan na ginawa ng China sa pagtatayo nito. Sa laki at bilis ng kanilang operasyon, nagkaroon ito ng malawakang pinsala sa mga coral reefs na pinagtatayuan ng mga isla. Apektado rin ang mga pangingisda sa lugar at maaaring magdulot pa ito ng mas matinding problema sa hinaharap. Bukod sa mga isyong pangkapaligiran, ang mas nakababahala ay ang militarisasyon ng China sa mga artipisyal na isla. Ayon sa ulat ng The Guardian noong Marso twenty twenty-two, tatlo sa mga isla sa Spratlys ay ganap ng militarisado na may mga anti-aircraft at anti-ship na depensa na nga, mga fighter jets at iba pang kagamitan tulad ng laser at jamming equipment. Sa kabila ng mga naunang pahayag ni Pangulong Xi Jinping na hindi gagamitin ng mga isla bilang base militar, malinaw na ang mga ito ay ginamit upang palakasin ang kanilang puwersang militar. Ipinahayag ni Admiral John C. Aquilino, commander ng U S Indo-Pacific Fleet, na ang militarisasyon ng mga isla ay nagpapalubha sa tensyon ng rehiyon.
Ang pangunahing layunin ng mga artipisyal na isla ay upang palakasin ang pag-aangkin ng China sa Spratly Islands at kontrolin ang halos buong South China Sea. Bagamat hindi kinikilala ng ibang bansa ang pag-aangkin ng China, ipinapakita ng kanilang militarisasyon na pinapalakas nila ang kanilang kapangyarihan sa lugar. Kung sakaling kilalanin ang mga islang ito sa ilalim ng internasyonal na batas, magbibigay ito ng karagdagang E E Z sa China na magpapalawak ng kanilang kontrol sa mga barkong dumadaan sa South China Sea. Ang mga artipisyal na isla na itinayo ng China sa paligid ng Spratly Islands ay nagbibigay dito ng mas malaking kapangyarihan na magpatuloy sa pagpapakita ng banta sa mga bansang umaangkin din ng teritoryo sa lugar na iyon. Ayon sa C I A, hindi lamang ang China ang nag-aangkin ng buong Spratly Islands o ng ilang bahagi nito. Ang Spratlys na binubuo ng humigit kumulang isang daang isla, kabilang ng mga malalaking bato at coral reefs, ay inaangkin nga din ng Vietnam, Taiwan, Malaysia at Pilipinas, dahilan upang maging isang pinagtatalunang teritoryo ang mga ito. Sa kasalukuyan, may mga maliliit na puwersang militar mula sa bawat isa sa limang bansang ito na nananatili sa apatnapu't lima sa mga islang bahagi ng Spratlys na lumilikha ng matinding tensyon. Noong nineteen eighty-five, sumali rin ang Brunei sa usapan sa pamamagitan ng pag-angkin ng bahagi ng kontinental na bahagi na sumasakop sa Southern Reef ng Spratlys, kahit na hindi ito umaangkin sa mga mismong isla. Ang pagkakaroon ng mga artipisyal na isla ay nagbibigay ng kalamangan sa China na mapalakas ang kanilang puwersa sa militar na hindi kayang tapatan ng ibang mga mas maliliit na bansa kaysa sa kanila. Habang ang ibang mga bansa ay may maliit na bilang ng sundalo sa kanilang mga isla, ang China naman ay nagkakaroon na ng tatlong libong ektarya na maaaring gamitin bilang basehan para sa mga missile strikes, pagpapalipad ng aircraft at pang-iistorbo ng mga sistema ng kalaban. Bukod sa mga banta sa mga bansa tulad ng Malaysia, Vietnam, Taiwan at Pilipinas, meron ding praktikal na rason ng China sa pagtatayo ng mga islang ito. Ang pagkakaroon ng kontrol sa Spratlys ay magbibigay sa kanila ng kapangyarihan sa malaking bahagi ng South China Sea na pinaniniwalaang mayaman sa langis at natural gas. Ayon sa U S Energy Information Administration o E I A, ang rehiyon ng Spratly Islands ay maaaring magtaglay ng langis na umaabot mula zero point nine hanggang three bilyong barrels at maaaring magkaroon ng hanggang sixteen point two trillion cubic feet ng natural gas. Ang mga yaman ng lugar na ito ay nagbibigay naman sa China ng oportunidad na mabawasan ang kanilang pagdepende sa ibang mga bansa sa larangan ng enerhiya.
Noong twenty twenty-three, nag-angkat lang naman ng China ng eleven point three million barrels ng crude oil bawat araw. Kaya't ang pagkontrol sa Spratlys ay maaaring magbigay sa kanila ng langis na tatagal ng halos two hundred sixty-five days. Bukod sa langis at natural gas, ang pag-angkin ng Spratlys ay nagpapatibay din sa pag-angkin ng China sa buong South China Sea, na ayon sa E I A ay maaaring maglaman ng hanggang nine point two billion barrels ng langis. Maging ang pagbebenta ng yaman mula sa rehiyon ay magdudulot ng malaking kita para sa kanila. Mahalaga rin ang papel ng mga artificial na isla sa estratehiya ng militar ng China. Sa gitna ng tumitinding tensyon sa kanilang mga kapitbahay, ang mga isla ay nagsisilbing base militar kung saan maaaring ilunsad ang mga pag-atake. Ito rin ay nagsisilbing lugar kung saan maaaring mag-refuel ang mga eroplano ng China. Ayon sa Global Firepower, ang China ay may ikatlong pinakamalaking air force sa mundo na may three thousand three hundred four na eroplano at two thousand four hundred seventy-eight sa mga ito ay combat ready na nga kumbaga. Ngunit sa kabila ng malaking bilang ng kanilang mga aircraft, may kakulangan ng China sa mga refueling aircraft na mayroong sampu lamang sa kanilang fleet. Sa paghahambing, ang Estados Unidos ay may six hundred six refueling aircraft na mahalaga upang pahabain ang kakayahan ng kanilang mga eroplano sa operasyon. Dahil dito, maliwanag ang dahilan kung bakit mahalaga sa China ang pagkontrol sa Spratly Islands. Hindi lamang para sa militar na kalamangan, kundi pati na rin sa enerhiya at ekonomiya. Sa kabila ng katotohanan na nahuhuli na ang China pagdating sa teknolohiya ng aerial refueling, pinapahusay naman nila ang Jian Y twenty upang palawakin pa ang kakayahang ito. Sa kasalukuyan, kailangan pa rin bumalik sa lupa ang kanilang mga eroplano upang mag-refuel, kaya't mahalaga ang mga aircraft carriers at mga base na itinatayo nila sa kanilang mga artificial na isla para sa kanilang posibleng estratehiya sa digmaan. Nababatid ng marami kung bakit pinaniniwalaan ng China na may karapatan sila sa South China Sea at Spratly Islands, kung saan itinayo ang mga artificial islands. Bagamat ipinangako ni Xi Jinping na hindi ito gagamitin sa militar, lumalabas na ginamit na nga ng China ang mga islang ito upang palawakin ang kanilang soberanya at magbanta sa ibang mga bansa. Isang mahalagang tanong ngayon ay, ano ang maaaring mangyari kung kontrolin naman ng Estados Unidos ang mga artificial na isla ng China?
Para masagot ito, mahalaga munang malaman kung gaano kalawak ang militarisasyon sa mga isla at kung paano ito tinitignan ng Estados Unidos. Ayon kay Gregory B. Poling, isang eksperto sa South China Sea Affairs, nagkakamali ang Estados Unidos sa paniniwalang madali nilang mawawalan ng bisa ang mga artificial islands ng China. Sinabi ni Poling na sa oras ng digmaan, kontrolado ng China ang himpapawid sa karagatan ng South China Sea sa mga unang yugto ng labanan. Dagdag pa rito, ginagamit na ng China ang kanilang mga isla upang suportahan ang mga barkong nagsasagawa ng operasyon sa rehiyon na nagpapakita ng kanilang layunin na palakasin ang impluwensya at puwersahin ang mga karatig bansa tulad ng Vietnam at Malaysia na isuko ang kanilang mga karapatang maritime. Ayon sa mga pagsusuri, ang mga artipisyal na isla ng China tulad ng Fiery Cross, Subi Reefs at Mischief ay merong seventy-two hangar para sa mga fighter jets. Bukod dito, meron pang isla na tinatawag na Woody Islands sa Paracels region na may karagdagang labing-anim na hangar. Ang mga pasilidad na ito ay nagbibigay sa China ng kakayanang unahin ang anumang naval conflict sa rehiyon. Bukod sa mga eroplano, meron ding mga anti-ship missile systems ang China tulad ng Y G twelve B at Y G sixty-two na matatagpuan sa kanilang mga isla. Ang mga missile nito ay may kakayahang umatake sa mga barko ng Estados Unidos na magpapahirap sa anumang paglusob. Ang Y G twelve B halimbawa ay may saklaw na two hundred eighty-five na milya, sapat upang makapinsala sa mga barkong Amerikano na papalapit sa mga isla. Samantala, ang Y G sixty-two ay may mas maikling saklaw, ngunit maaari pa ring magdulot ng malaking pinsala. Meron ding mga radar systems ang China sa mga isla na nagbibigay sa kanila ng kakayahang bantayan ang anumang galaw sa rehiyon. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit magiging mahirap para sa Estados Unidos na magsagawa ng biglaang pag-atake mula sa ibabaw ng dagat. Bagaman may kalamangan ng China sa mga unang yugto ng labanan, sinasabi naman ni Poling na magagawa pa rin ng Amerika na kunin ang mga artipisyal na isla ng China kung sakali, subalit may kapalit na mataas na halaga. Ang mga aircraft carriers ng Estados Unidos ay maaaring maging mas mapanganib na gamitin sa mga malapit sa mga isla dahil madali itong maaabot ng mga missile mula sa mainland ng China at sa mismong mga isla. Sa ganitong sitwasyon, aasahan ng Estados Unidos ang malalaking papel ng kanilang tanker fleet upang suportahan ang mga air operations mula sa mga mas ligtas na distansya.
Sa harap ng tumitinding tensyon sa South China Sea, posibleng gamitin ng Amerika ang kanilang mga aircraft carriers at aerial tankers para makuha ang kontrol sa mga artificial na isla ng China. Bagaman may mga anti-air defenses ang mga isla, tutok ang mga ito sa mga fighter jets at bombers. Kaya't kailangang harapin ng Amerika ang mga eroplano ng China upang masigurong makakapag-refuel ang kanilang mga tanker. Kinikailangan ng malaking dami ng mga missiles upang masira ang mga isla. Halimbawa, ginamit ng Amerika ang fifty-nine Tomahawk missile sa Syria noong twenty seventeen. Ngunit agad na na-operational muli ang runway matapos ang ilang oras. Bukod dito, meron ding surface-to-air missiles ang China para ipagtanggol ang kanilang mga isla laban sa missile strikes ng Amerika. Isang estratehiya ng Amerika ay ang pagtarget sa mga critical nodes ng isla na nangangailangan ng one hundred missiles kada base. Subalit, kahit ang paggamit ng submarines ng Amerika ay may panganib din dahil sa mga puwersa ng China sa karagatan. Maaaring kasama rin sa plano ng mga alyado ng Amerika tulad ng South Korea at Japan, pati na rin ang Pilipinas sa ilalim ng kanilang Enhanced Defense Cooperation Agreement. Sa pamamagitan ng mga base militar ng Pilipinas, makakaiwas ang Amerika sa paggamit ng kanilang mga air carriers sa maselang lugar ng South China Sea. Kung makukuha ng Amerika ang mga isla, posibleng harapin nila ang pressure na sirain ito upang maiwasang gamitin ng ibang bansa. Maaaring bumuo ng alyansa ang Amerika kasama ang Pilipinas, Vietnam at Malaysia para magtulungan laban sa China. Sa ganitong paraan, madaragdagan ang impluwensya ng Amerika sa rehiyon ng Indo-Pacific.